Gusto mo ba ng window grill sa loob ng iyong bintana? Tama ka, wala sa labas kundi nasa loob. At meron itong hinges na pwedeng pagbuksan kung sakaling emergency. Gusto mo rin ba ng privacy at seguridad sa iyong bahay? Makakatulong ang video na to para magkaroon ka ng idea kung papaano mo ito magagawa. At ipakikita ko sa inyo yung kabuuang ginawa natin na cabinets mula sa kitchen, living, C R at sa mga kwarto at kung papaano ito gumagana. Itutour ko din kayo mga kaidiya sa buong paligid nito mula sa labas at sa loob ng buong bahay na ito. At sigurado marami kayong makukuha ng mga ideas lalo na sa mga design para sa inyong mga tahanan. Tara, wag na natin patagalin. Simulan na natin. Welcome sa part four ng paggawa dito sa bungalow na ito. This is final episode mga ideas. Let's go! Dito naman tayo sa labas mga kaidias. Samahan nyo kami na ikabit yung mga slate stone natin dito sa taas ng bungalow. Ito yung magsisilbing design natin para mas lumitaw yung itsura ng bahay na to. At pwedeng pwede nyo rin gamitin ito kung sakaling nagbabalak kayo na pagandahin pa yung mga bahay ninyo. Ang mga materyales na kailangan nyo lamang kung sakaling gagamitin nyo yung ganito ay slate stone, decoration stone, at ang gagamitin nyo dito ay heavy duty na adhesive. Gagamit din kayo ng Ready Fix. Ang Ready Fix naman mga kaidiyas ay inihahalo natin sa mga adhesive. Nagbibigay ito ng dagdag adhesion sa ating mga ikakabit na mga slate stone. Magsisimula na tayo mga kaidiyas sa pagpintura ng ating mga cabinets. Mula sa ating kitchen cabinet, lower and upper, at sa ating room cabinet sa master bedroom, room one at room two, at syempre dito sa ating living area, narito ang proseso sa aming pagpipintura ng mga cabinets. Ang unang ginawa natin dito mga kaidiyas ay yung paghahanda. Ang paghahandang ginawa natin ay ang pag-aalis ng mga pinto ng cabinet, hawakan at hinges. Pagkatapos, kailangan po natin kuskusing mabuti ang inyong cabinet para maalis yung mga alikabok at dumi bago tayo mag-primer. Isa pa, napakahalagang paghahanda ay ang gamitin ang mga wood filler para sa mga crack o butas sa kahoy. Tapos lilihain natin ito pagkatapos itong matuyo. Pag nasunod nyo na ang mga step na iyan, pwede na kayong mag-primer. Isa sa pinakamahalaga na proseso dito ay ang pag-a-apply ng primer. Kaya kailangan i-apply ang primer na may mataas na kalidad. Maaaring latex-based or oil-based primer, pero siguraduhin pantay ang pagkakalagay nito. Kailangan mga kaidiyas, hintayin ang tamang oras ng pagpapatuyo ng primer bago magpatuloy sa hakbang na susunod.
Pag napatuyo nyo na ng husto ang primer natin, ang ginawa namin dito ay gumamit kami ng high gloss paint at para magawa iyon, gamitin ang mga brush, roller, or spray gun. At dito naman, ang ginagamit namin ay roller at saka spray gun. Kailangan lang i-apply ang high gloss paint at pumili ng magandang kalidad ng high gloss paint para sa mga makintab na resulta. Hindi na ako magme-mention mga ka-ideas ng brand ng pintura para dito sa ating mga cabinets. Kaya kailangan ninyong usisahin kung anong klase ng high gloss paint ang gagamitin ninyo dito sa mga cabinet nyo. Gawin ito ng maayos at siguraduhin hindi magkakaroon ng streaks o bubbles sa pintura. Napakahalaga nito mga ka-ideas at maaaring ito ay nangangailangan ng ilang coating depende sa iyong preference at kahiligan. After nun mga ka-ideas, ang ginawa namin, hinintay namin yung tamang oras ng pagpapatuyo ng pintura bago magpatuloy sa pagliliha. Pag napatuyo nyo na, lilihain ulit natin iyon. Gamitin ang mga fine grit sandpaper o liha para sa smoothing ng pintura. Mas dito nakadepende mga ka-ideas yung ating finish o kinis ng ating pintura. Kaya kailangan lihain ito ng maayos para makuha ang makinis na finish. Ang paggamit ng high gloss na pintura ay makintab na. Pero alam ko na ang gusto natin dito ay yung mas makintab pa. Dito na natin ginagamit yung paggamit ng mga clear coat. Ito mga ka-ideas ay optional. Kung gusto mo lamang na mas maging makintab pa ang finish, pwede mong gamitin ito. Kaya kung gusto mong madagdagan ng protection at kintab, pwedeng magdagdag ng clear coat o varnish. Siguruhing maganda ang pagkakalagay at hintayin ang tamang oras ng pagpapatuyo. Isa rin sa mga optional na pwede ninyong gawin ay ang pagbuffing. Sa pagbabuffing naman na to, mas mapapataas pa natin ang quality ng kintab sa ating mga cabinets. Pwede kang gumamit ng iba't ibang mga chemical kagaya ng buffing compound para mas mapabuti pa ang finish ng ating mga pintura. At kailangan natin itong patuyuin ng husto. Siguraduhin natin tuyong-tuyo na ito bago natin ilagay yung ating mga pinto sa ating cabinets, mga handle, at iba pang bahagi na inalis mo nung unang step natin. Pagkatapos ito mga ka-ideas, kailangan ninyong iwanan tong cabinet na mapatuyo pa. Kailangan matuyo ng maayos ang ating cabinet bago ito gamitin. Isa pa, nangangamoy din ito. Kaya kailangan lumipas ang mga ilang araw bago ninyo gamitin ang mga cabinet na bagong gawa o bagong pintura. Sa ganitong mga paraan mga ka-ideas, ito ay tutulong sa atin na maging makintab at maayos ang finish ng pintura ng ating mga cabinets. Pero importante na masunod natin yung bawat hakbang ng mga binanggit natin kanina at paggamit ng mga tamang materyales para makamit ang inaasahan natin na resulta. Yan ang mga proseso mga ka-ideas na ginawa namin dito sa pagpipintura ng ating mga ginawang cabinets. Sa mga ka-ideas natin na magtatanong kung ano yung ginamit namin dito sa mga interior ng ating cabinets, ang tawag po namin dyan ay takon, white takon. Para po itong formica na nilalaminate po natin at ginagamitan natin ng mga heavy duty o original na mixture ng rugby para idikit. Ito mga kaidiyas ay water resistant at hindi rin basta-basta ito natutuklap. Napakatibay nito para sa mga interior at mapapabilis din ang proseso ng trabaho. Mababawasan nito yung mga kailangan mong pinturahan dahil ang kailangan na lang pinturahan pag naglagay kayo ng mga ganito ay yung mga pinto at mga frame sa labas. Pero sa loob malinis na. Kaya ang paggamit din nito ay makakatulong sa inyo na mapabilis ang trabaho at mas mapaganda pa yung outcome ng trabaho natin. Sa susunod na mga videos, mapag-uusapan din naman natin ang paggamit nito o kung papaano namin ito ginagawa. Pero sa ngayon, sana marami kayong natutunan dito sa ating mga instruction kung papaano ang pagpipintura. Kailangan po ninyong gumamit ng mga dyaryo. Ang mga dyaryo na to ay tutulong sa atin na maging malinis yung ating trabaho. Maiiwasan nito na mag-repair sa mga katabi ng pinipinturahan natin. Alam ko, maraming mga diskarte ang mga marurunong at magagaling nating mga pintor. Tulad ng lagi nating sinasabi mga kaidiyas, kahit anong pamamaraan at kahit anong estilo o nakasanayan ang inyong gawin sa trabaho, ang mahalaga dito ay yung outcome at finish ng ating trabaho. Dahil alam ko, maraming iba't ibang nakasanayan ang mga kapwa natin mga ka-ideas. Kaya sana nagbigay ito ng idea sa inyo, lalo na sa mga hindi nila alam kung paano ang pagsisimula ng pagpipintura ng cabinets. Ang tema ng bahay na to ay more on gray, kaya pati sa cabinet, gumamit tayo ng dark gray na kulay. Makikita nyo dito mga ka-ideas na ganito ang color shade ng ating gray. Pwede nyo gayahin ito kung magustuhan nyo mga ka-ideas, o pwede kayong pumili ng inyong preferred color ng cabinets. Pwede nyo ipatimpla to sa mga paint center or pwede kayong bumili ng mga ready mix. Advice ko lang, mas maganda yung ready mix para kung sakaling kumulang, mas madali ang pagkuha ng kumulang na pintura. At kung magpapatimpla ka naman, siguraduhin mong sasakto ito o kaya magpatimpla ka sa mayroong mga machine dahil kapag kumulang ito, mahirap habulin yung eksaktong eksakto na kulay. Kaya kailangan magpasobra kapag titimplahin mo ito ng mano-mano. Mga kaidiyas, samahan nyo kami. Mayroon akong ipakikita sa inyo na gagawin natin. Tara, dagdagan natin ng proteksyon o security yung kanilang mga bintana. Nahulaan nyo ba kung ano yung tinutukoy ko? Ayun, nahulaan agad ng mga kaidiyas natin. Ito yung tinatawag nating window grills. Madalas, nakikita natin ang window grills sa labas. Pero alam nyo ba na pwede rin itong ilagay sa loob ng inyong bintana? At yan ang pag-uusapan natin at yan din ang gagawin natin sa video ito. Sa paanong paraan natin magagawa ito at bakit ito ginagawa? Ano ba ang advantage nito? Tara, alamin natin. Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit natin ito inilalagay sa loob ng mga bintana. Ito ay nagdadagdag ng protection o security. Ang window grills ay nagbibigay ng seguridad sa bahay sa mga pagkakataon na mayroong gustong makapasok. Siyempre, sino ba naman ang mga gustong pumasok sa bintana? Ito yung mga hindi inaasahang bisita o tinatawag nating akyat bahay. At para maiwasan sila na makapasok sa loob ng ating mga tahanan, inilalagay natin ng mga inside interior window grills para maiwasan yung mga ganoong pangyayari. Isa pa, protection sa bata o kung may alaga kayong mga hayop. Pwede ito kasing makatulong para maiwasan na magkaroon ng mga aksidentes, lalo na sa mga bata at saka yung mga alaga nating mga hayop. Kapag ka binuksan nila yung mga aluminum window natin, dahil maluwag ito, malaki ito, madaling madali sa kanila na paglaruan at lumusot sa mga bintana. Pero pag may window grills ka sa loob, tutulong ito para hindi sila basta-basta maaksidente. Isa rin sa mga dahilan ay yung pagiging aesthetic ng forma. Maraming design ang pwede mong ilagay dito. Pwede yung simple lamang, pwede yung mayroong maraming design at iba pa. Dito sa ginagawa natin, simple lamang ang design na ito. Kwadrado lamang. Pero may mga function ito na hindi sa pangkaraniwan dahil mayroon itong mga hinges na pwede mong buksan at pwede mong i-lock for emergency. Isa rin sa mga ikinokonsidera ng mga ka-ideas natin, mga kapwa natin Pilipino na nagpapagawa ng bahay ay nakadepende sa lugar kung saan sila nakatira. May mga ilang komunidad na naging tradisyon na nila ito, maaaring dahil sa kapaligiran nila o sa sitwasyon ng lugar na ikinatatayuan ng bahay nila. Kaya ikinokonsidera nila ito dahil sa pagkontrol din ng ventilation. Kung gusto mo magpahangin at nalimutan mo ang bintana mo na isarado, hindi ka nangangamba. At panghuli, yung privacy. Oo mga kaidiyas, tumutulong din ito para sa ating mga privacy. Lalo na kung ang bahay mo ay malapit sa mga kalsada, mataong lugar. Ito ay tumutulong para magkaroon ka ng mataas na kwalidad ng privacy. Katulad na lamang na ginagawa natin ngayon dito sa project natin. Ang bawat bintana nito at mga pinto, meron din tayong security door sa ating main door at exit door. Lahat yan ay meron na security o privacy. At tulad ng sinabi ko kanina, may mga hinges ang bawat bintana na to at mayroong lalagyan ng lock. In case na magkaroon ng sunog, magagamit pa rin nila yung mga bintana na to para gamitin para tumakas kung sakali mang magkaroon ng hindi inaasahan na sunog. Hindi natin sinasaraduhan ito ng husto. Kailangan pwede pa rin mabuksan for emergency. Siyempre, ganoon din sa ating mga security door. At nilalagyan natin ito ng lock. Ganon din sa pinaka main door natin para sa dagdag na protection. Ang kulay na gagamitin natin dito ay kakulay lamang ng frame ng ating mga bintana. Kung ang kulay ng bintana ninyo ay kulay puti, mas mabuti kung kulay puti din sa loob ang inyong ipipintura sa mga window grills. Tutulong ito para hindi masyadong kapansin-pansin yung ating mga window grills pag nasa loob. Kapag bronze naman ang kulay, gayahin nyo lamang yon. Bronze din ang ilagay ninyo, kagaya ng ginagawa namin. Isa pa, pag may kurtina na ito, hindi na rin kapansin-pansin yung ating window grills dahil matatakpan na ng mga malalaking kurtina natin ito, kaya malinis din tingnan. Ipakikita ko sa inyo ngayon mga kaidiyas ang kabuuang natapos natin sa pagpipintura ng ating mga interior at exterior wall. Siyempre kasama na rin ang ating mga ceiling at iba pang mga design na mga ginawa natin dito na hindi na nakuhanan ng camera natin. Sa mga banyo, ini-install na rin natin yung cabinet with countertop lavatory sink. Ayan o mga kaidiyas. Tulad ng pinag-usapan natin kanina, tumutulong ang mga cabinets para maging organized at malinis ang ating espasyo sa loob ng bahay. At ganun din sa ating mga C R. Maya-maya makikita ninyo at ipakikita ko sa inyo yung gagawin natin sa finish ng ating mga cabinet sa loob naman ng C R at kung papaano ito gumagana. Dito naman mga kaidiyas sa labas, may mga final retouch na lang tayo sa ating mga moldura at konting paglilinis sa mga bintana. Alam ko excited na kayong makita sa kabuuan ito, kung ano man ang naging kinalabasan ng buong bahay na ito, at excited na rin akong ipakita ito sa inyo. Kaya abangan ninyo at konti na lamang makikita nyo na yung buong finish ng ating proyekto. Isang paraan ng design sa loob ng bahay ang paglalagay ng baseboard. Tumutulong ito para maging malinis at nagdadagdag ng disenyo sa bawat sulok ng ating bahay. Tumutulong ito para maging malinis ang mga dugtungan ng ating wall at ng tiles. At syempre, ang mga ito ay mayroong kanya-kanyang mga design na kung saan babagay sa mga disenyo sa loob ng ating bahay. Ang ginagamit natin dito ay wood texture na dark gray. Kaya siguradong bagay na bagay ito pag natapos. Siguraduhin lamang ninyo na kung gagamit kayo ng baseboard mga kaidiyas ay gamitin na ninyo yung mga P V C. Kung gagamit man kayo ng mga wood, siguraduhin po ninyo na treated at hindi pamamahayan ito ng mga anay. Pero pag P V C, hindi na ito masisira at mabubulok. Pero kailangan pa rin ng check at inspection para ma-maintain at hindi pamahayan sa ilalim ng mga anay. Ang lahat ng bagay ay mamimaintain at magiging maayos kung ito ay aalagaan natin ng mabuti.
Ito yung mga pinto na gagamitin natin sa ating main door at exit door. Niliha natin ito ng mabuti at pagkatapos ay pinatungan natin ito ng top coat para maging makintab at lumabas yung natural grains ng ating wood na pinto. Ang ginagamit natin dito ay ang spray gun para mas maganda ang finish ng ating mga pinto. Nililiha namin ito ng mabuti pag natuyo at ini-sprayhan po namin ito ulit hanggang sa makuha namin yung kinakailangan na kintab nito. Hinding-hindi mawawala ang paglalagay natin ng mga fluted panel lalo na sa mga living area. Tulad na lamang nito, gumamit tayo ng fluted at ng P V C panel. Ang design na ito ay binagay natin at pinagplanuhan nating mabuti para sa kanilang living area. At pagkatapos natin i-install ito, ikakabit naman na natin ngayon ang ating range hood. At ito yung design ng ating range hood. Ito naman yung ating cabinet sa room one. Nilagyan natin ng P V C panel ang space na yan para sa kanilang computer table. Parehas po ang design ng cabinet na iyan sa room one at room two. Ito po yung finish ng ating pinto at makikita nyo dito yung sobrang kintab at napakaganda ng resulta nito pagka nilagyan natin ng pampakintab ang ating mga pinto at patutuyuin pa natin ng husto ito, tsaka natin ikakabit. Ganon din sa ating mga security door, pininturahan na rin natin ito. Yan, kasabay ng ating mga window grills at pinatutuyo na lamang. Maglalagay na tayo mga kaidiyas ng top coat. Ang top coat na to ay tutulong sa atin para lumitaw yung kintab ng ating mga slate stone or mga decoration stone. Dalawa ang pwede nyong gamitin dito. Pwede kayong gumamit ng spray gun para sa pagpapakintab o direktang brush ang gagamitin ninyo. Pero dito sa sitwasyon na to, gumamit kami ng spray gun para mas mabilis. At yun ang ginamit namin para pakintabin ang mga slate stone na dahan-dahan nating ikinabit dito sa taas ng kanilang bungalow house. O diba mga kaidiyas, litaw na litaw yung design at napakaganda ng naging outcome nito. Ano sa tingin nyo mga kaidiyas? Okay ba sa inyo yung mga design na ipinakikita namin sa inyo? Pwede mo nang i-comment yan sa baba at pag-usapan natin. Baka may suggestion kayo dyan na makatutulong naman para sa amin at sa ating mga kaidiyas. Comment mo na yan sa baba at kung bago ka lamang dito sa YouTube channel na to, mag-subscribe ka na para updated ka sa susunod na upload natin.
Tara, pasok naman tayo sa loob. Ito yung kasalukuyang ginagawa namin eh. Okay mga kaidiyas, nakikita nyo ba to? Nagkakabit na tayo ng fittings sa ating kitchen sink. Malapit na tayong matapos. Kaya sinisigurado namin dito na gumagana lahat ng mga fittings, plumbing, electrical at iba pa. Hindi rin mawawala dito yung ating hamba. Nakikita nyo ngayon sa video yung ating pagpipintura ng mga hamba at patutuyuin natin ito bago lagyan ng top coat para mas tumibay. Heto na mga kaidiyas, natapos na natin yung buong bungalow house na ito. At ipakikita ko sa inyo yung mga natapos natin at mga hindi ko na ipakita sa inyo kanina. Heto yung harap. Naglagay na tayo ng fluted panel sa ibaba ng kanilang terrace. Yan sa labas. Yan, o. Mas, mas litaw na rin mga kaidiyas ang ating slate stone at nakapaglagay na rin tayo ng karagdagang design kagaya nito. At meron tayong wood design dito sa gitna ng dalawang bintana at syempre meron itong wall light. Heto naman yung sa likod. Meron tayong C C T V at meron din tayong abang ng mga ilaw doon. Heto mga kaidiyas, ang itsura naman sa ating terrace. At heto naman ang ating living area. Ayun o, kompleto na. May sofa, kortina at mga accessories. Heto naman ang kanilang dining. Simpleng dining area. Napakalinis tignan at napakaaliwalas tignan mga ka-ideas. At mas lalong nagiging maluwang tignan ang loob ng interior nila dahil sa napili nating mga kulay. At syempre, hindi mawawala ang ating fluted panel. Tara, dito naman tayo sa kitchen. Heto na yung kitchen na inaantay ninyo. Kitchen cabinet, okay na. Range hood, stove with oven, at yung kanilang refrigerator. At pagpasok mo dito, bubungad sa'yo ang room one at room number two. Pagpasok natin dito, hindi pa masyadong maayos ang lahat dahil bagong lipat lamang sila. At nandito pa yung ibang mga gamit nila. Pero aayusin na rin yan dahil pwede nang gamitin yung ating mga cabinets. Ito yung finish ng ating cabinets at ito yung kabuuan ng room number two. Alright, buksan naman natin yung kanilang mga center light at pin lights. Ayan, gumagana lahat oh. At yung texture naman ito, glossy, makintab at malinis tignan. Sa room number one, hindi na tayo pumasok mga kaidiyas dahil ginagamit na nila ito bilang tuluyan. At nakakahiya naman kung sakaling bubuksan natin. Parehas lang ang design ng room one sa room number two. Kaya ngayon, dito naman tayo sa hallway papunta sa C R. Heto mga kaidiyas ang daanan papalabas.
At dito naman yung kanilang common toilet and bath. Ayan o, bukas ng mga ilaw natin. Bubungad sa inyo yung mga accessories at design ng ating tiles. Heto rin yung ating lavatory sink with countertop and cabinet. O, diba? Malinis, maluwang, eleganteng tignan yung kanilang common toilet and bath. Ito rin yung ating mga accessories made of stainless steel three oh four. High quality po lahat yan. At kahit ang bintana ng mga C R ay mayroong mga window grills. Ayan, protektadong protektado ka. Ito naman yung exit door, buksan natin at bubungad sa inyo yung pangalawang pinto, ito yung ating security door. At paglabas mo dito, ito na po yung ating dirty kitchen area. At ito rin po ay laundry area. Maliit lamang siya pero okay na yung space na to para sa paglulutuan at kung gusto mong maglaba. Welcome naman tayo dito ngayon sa ating master bedroom mga kaidiyas. Ito po yung master bedroom. May sarili siyang C R. Meron siyang sariling cabinets. Ayan. Maraming maraming salamat mga kaidiyas sa panonood ninyo dito sa final episode ng ating trabaho sa bungalow na ito. Mula sa part one hanggang sa video na to, kayo po ay sumubaybay sa atin. Kaya maraming salamat. Sulit na ka-ideas ka namin. Sa video ito, marami tayong natutunan mula sa part one hanggang sa part four. At sana, malaking tulong din ito sa inyo, lalo na sa mga nagpapagawa din ng bahay nila. At kung nagustuhan mo ang video natin ito, i-share mo na yan sa mga kakilala mo para mas lumawak ang mapag-sharean natin ng ating mga video. Pero syempre, hindi nagtatapos dito yung ating mga ideas dahil abangan po ninyo ang mga susunod na videos natin patungkol naman sa kung papaano gumawa ng cabinets.
Ang una, mag, gusto kong magpasalamat sa iyo, Lyndon, dahil ginawan mo kami ng magandang bahay.
Salamat din po.
<laughs> Kung hindi sa Kayelen's and Amazing Ideas, Construction and Amazing Ideas, kung hindi ito magiging reality. So, salamat ulit, ginawa mo itong magandang bahay.
Salamat din po. Ingat po kayo sa biyahe mamaya.
Alright. Thank you, Don.
Okay pa.
Always.
Salamat, Lyndon.
Ay, salamat din po. Ayan.
Salamat ang magandang bahay ni Auntie ko.
<laughs> Salamat din. Ayan po.
Ah, maganda yung gawa ng engineer. Kunin ko yung magpagawa ko ng bahay namin, ha.
<laughs> Ah, soon po. Malapit na. Gagawin po natin.
Dadaan ko doon.
Ayan. Ayos po.